Yung toyo na lang unahin.
Ayan, sige. Lahat na yan.
Ibalog mo muna.
Ayan na nga, oh.
Miguel! Miguel!
Ah!
May tanong ako sa'yo, kumusta buhay-buhay mo ngayon?
Hindi.
Sige, patuloy ka lang dyan.
Buhay-buhay mo? Okay lang ba buhay-buhay mo?
Hindi. Huwag ka ingay. Ayaw.
Sige na. Oh. I-arrange mo. Doon yung noodles banda, oh.
Saan?
Sa may paa mo.
Saan pa?
Diyan, diyan. Diyan, oh.
Ha?
Mm-mm.
Sinong gumawa ng ano?
Hindi ko alam.
May gumawa ba?
Sige na, ito lang sa karton.
Tayo. Yeah. Yeah.
Eh, hindi mo man siguro kaya.
Ha?
Angel. Kaya mo, hindi?
Kuha muna.
Ah, ito, oh.
Mamaya na to. Ito muna.
Sige, mamaya na.
Ayaw. Ayaw.
<laughs> Hala, tapon <laughs> doon.
Ayaw.
Hala, tapon. Yan, sige. O, dito yan, yung dilata.
Saan?
Dito, dito.
Yan.
Yan.
Saan yan?
Yan. Diyan mo ilagay. Mukhang hindi na kayang tumuwad, ah.
Yeah.
Wait.
Wala.
So, ayun na guys, no? <laughs> Ang katulong kong mag-haul guys, siya ang nag-haul, no? So, ayan. Ang ganda ng pagkalagay ng mga paninda ni Baba. Tulong daw siya mag-display. So, ayan lang guys. Ayan lang po yung aming napadeliver ngayong araw na Linggo, October 13. So, ganun pa rin po ang tira buyad sa sahod ni partner. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking vlog. So, yan guys. Oh, yan. Nagkarambol-rambol na guys. Kasi ang gusto niya talaga siya ang mag-haul. Maraming salamat sa inyong panonood guys. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking channel. And salamat Team Survivors. Lalong-lalo na sa aming admin na si Day Edge Vlog. At don't skip ads po. So, ayun lang po. Maraming salamat. Bye-bye. Dahil lobat na talaga ang cellphone ko guys. 5% na lang. So, bye-bye na lang ga. Sabihin mo thank you for watching ka. Ikaw nga naghuli, di ba? Anak ko ayaw. Sige na, bye-bye guys.